Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika, pinagbayad na ang Iran matapos mapabalita na inatake ng mga grupong nauugnay sa Iran ang mga base militar ng Amerika sa Syria at Iraq. Binomba ng U S Air Force ang base militar ng Iran Revolutionary Guard Corps at iba pang grupo nito sa Syria. Ang hakbang na ito ay inutos mismo ni President Biden. U S S Ronald Reagan, nuclear-powered aircraft carrier, malapit na sa Pilipinas. Hindi lang yan mga kabayan, dahil upang ipakita ang puwersa ng Amerika sa mga kaalyado nito, lumipad pa ang dalawang B fifty-two bombers nito sa Sulu Sea, Balabac, PALAWAN at tumungo sa West Philippine Sea at South China Sea. China, inintercept ang mga bombers ng Amerika gamit ang kanilang J eleven fighter jet.
Ipinakita
Nakita naman ng Amerika ang kanilang tatlong attack drone na armado ng tigwawalong mga Hellfire missiles ng Estados Unidos. Aktwal na video, panoorin!
Israel
Navy, gamit ang kanilang gunboat, dinurog ang mga miyembro ng Hamas na nagtangkang pumasok sa dalampasigan ng Israel. Fighter jets ng Israel dala ang mga bomba para pulbusin ang mga miyembro ng Hamas sa Gaza. Matapos maglunsad ng mga pag-atake ang mga teroristang grupo na suportado ng Iran sa mga tropa ng Amerikano sa base militar nito sa Syria at Iraq, hindi nagbibiro si U S State Secretary Blinken, Department of Defense Secretary Austin at si President Biden na handa itong dumepensa at maglunsad ng opensiba kapag kinakailangan. Ang mga fighter jets ng militar ng Amerika ay nagsagawa ngayong araw ng mga airstrike sa silangang Syria laban sa mga pasilidad na nauugnay sa mga militanteng grupo na suportado ng Iran na pinaniniwala ang responsable sa higit sa isang dosenang pag-atake ng rocket at drone sa mga tropa ng Amerikano sa Iraq at Syria na ikinasugat ng dalawampu't isang miyembro ng U S Forces. Ayon sa pahayag na inilabas ni Defense Secretary Lloyd Austin the third, ngayong araw lamang sa utos ni President Biden, ang U S Military Forces ay nagsagawa ng tinatawag nila na self-defense strike sa dalawang pasilidad sa Eastern Syria na ginagamit ng Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps at iba pang grupo nito. Dagdag pa ng U S Department of Defense na prioridad ng Presidente ng Amerika ang kaligtasan ng tropang Amerikano. Ang ginawa nitong direktiba at hakbang ay isang malinaw na ang Estados Unidos ay hindi hahayaan lamang ang mga pag-atake ng mga kalaban. Ito yung sinasabi natin mga kabayan na huwag nilang subukan ang puwersa ng Amerika dahil kapag si Uncle Sam na ang gumante, sampung beses ito na mas malakas at mabagsik. Matapos lumabas ang balitang parating sa Maynila ang U S S Ronald Reagan Nuclear-Powered Aircraft Carrier. Hindi lamang pala ito ang military platform na ipinadala at inilunsad ng Amerika upang ipakita ang kakayahan sa mga partners at kaalyado nito sa South China Sea at West Philippine Sea. Grabe talaga ang Amerika mga kabayan. Ito na siguro ang unang pagkakataon na lumipad sa airspace ng Pilipinas mula pa sa U S military base sa Guam ang mga bombers ng U S Air Force. Ayon sa impormasyong ating nakalap, dalawang B fifty-two H bombers ang namataan ng mga observer na Lumipad mula Guam sa timog na bahagi ng Pilipinas sa Celebes Sea na pumasok pa sa Sulu Sea, Balabac sa Palawan at sa West Philippine Sea patungong South China Sea. Ang United States Air Force B fifty-two H na may call sign na Diva eleven at Diva twelve ay ipinapakita ang kanilang kakayahan na mag-operate saan man pinapayagan ng international na batas. Isa itong show of force ng Amerika sa China na kaya nitong magsagawa ng mga misyon ng mas mabilis upang protektahan ang mga partners at kaalyado sa rehiyon ng Indo-Pacific. Sa mga duda kung totoo ang nasabing balita, ito ang patunay. Matapos makuha ng U S Air Force ang atensyon ng China, nagpalipad ang China ng kanilang fighter jet upang i-intercept ang mga bombers ng Amerika sa South China Sea. Inilabas ng Pentagon ang video nakuha mismo sa oras na iyon. Idinokumento ng United States Air Force sa pamamagitan ng kanilang night vision camera ang maagresibo at napakadelikadong paglipad ng isang J eleven sa B fifty-two bombers ng Amerika. Ayon sa U S Air Force, umabot ng halos nasa sampung talampakan na lamang ang distansya nito na posibleng magresulta ng kolisyon o pagbanggaan ng dalawang eroplano. Sa ibang balita naman, Hamas desperado na kahit alam na wala itong kalaban-laban, pinili pa rin sumalakay sa Israel. Kagabi, dalawang miyembro ng Hamas ang nasawi laban sa Israel Navy. Sinubukan ng mga miyembro ng Hamas na pumasok sa teritoryo ng Israel sa lugar ng Zikim sa pamamagitan ng dagat. Agad namang umaksyon ang naval forces ng Israel gamit ang mga gunboat nito upang in-neutralize ang mga kalaban nito. Muling ipinakita ng Israel na wala itong balak na tumigil sa kanilang opensiba laban sa Hamas. Sa katunayan, kita na tuloy-tuloy ang paglagay ng Israel Air Force ng mga bomba sa kanilang F sixteen fighter jets para sa patuloy na airstrike na inilulunsad sa mga lungga ng Hamas sa Gaza. Makikita sa larawan na hindi bababa sa apat na mga guided bombs ang dala ng F sixteen Fighting Falcon ng Israel para sa isa na namang misyon. Sa katunayan, sa panahon ng malawakang airstrike sa isinagawang batay sa I S A Intelligence sa Gaza Strip, binomba ng Israel Defense ang ilang mga miyembro at infrastruktura ng Hamas, kabilang ang mga terror tunnel shaft, punong tanggapang militar, mga bodega ng armas, mortar launcher at ang anti-tank missile launcher. Ipinakita naman ng Amerika ang kanilang tatlong attack drone na armado ng tigwawalong mga Hellfire missiles, isang indikasyon na merong napakahalagang misyon ang mga naturang M Q nine Reaper ng Estados Unidos. Aktwal na video, panoorin!
Laban Pinas.